Yes, magandang gabi mga minamahal kong mga taga-subaybay. Andito nga ako sa Barangay Commonwealth, Quezon City. At sa aking pamimigay ng flyer para madagdagan ng mga followers ko, may narating ako na dalawang lalaki.
Tay.
At ito nga, binigyan ko sila ng flyer, tinanggap nila yung flyer. Abay, inalok pa niya ako na kung gusto ko raw ng tinapay, ay kako sino mang ayaw. So tinanggap ko, ito, binigyan niya ako ng tinapay, ito at saka soft drinks. At ito nga yung lalaki na nagbigay sa akin ng libreng merienda ngayong gabi. Ito siya, ayan siya.
Yun guys.
Vlogger din pala siya.
Ako nga pala guys, si Joshua Wang Kilaton. Yan.
Anong pangalan mo, sir?
Joshua Wang Kilaton.
Ah, yun ang pangalan mo sa vlog?
Joshua Wang. Opo, yun.
Ah, ganon.
So ano yun, tumutulong lang din kami kasi ano eh. Siyempre, Pilipino tayo, di ba?
Opo.
Kung ano, pantayan lang natin yung mga tao kahit mahirap tayo, di ba? Ganon. Kasi sa buhay kasi natin, ganon lang naman. Pantay-pantay lang dapat tayo. Walang lamangan. Saka nabilib ako sa itay kasi mamimigay ka ng ano, bibihira lang yan sa mga tao. Ngayon, first time ko lang makakita, walang biro. Yung mamimigay ng, yung papalaw sa Facebook, tas, di ba, para sa ano. Yun, bilib lang ako kay tatay talaga sa ginawa niya. Kaya yun, ginawa ko, nagpalibre ako, mura lang naman yun. <laughs>
Natutuwa nga po ako dahil ayun nga, inalok po niya ako. Ngayon, hindi ko naman tinanggihan siya.
Oo.
Tinanggap ko yung inalok niya sa akin. Pinakain niya ako ng tinapay, binili ako ng soft drinks. Dalawa sila magkasama.
Next time, may damit na.
Ito yung kasama niya.
Yan, next time tayo, may damit na yun.
Ayan, dalawa sila. Opo.
Bibigyan kita.
So may negosyo pa pala siya.
Oh, clothing line.
Ano pong negosyo niyo?
Ito, Own Streetwear. Sarili kong brand, Own Streetwear Clothing yan.
Ah, sariling brand.
Marami pa akong design guys sa Shopee, sa Facebook. Search nyo lang Own Streetwear. Ako yung model doon. Dati, nung payat pa.
Ah, talaga.
Oo.
Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Maraming salamat po.
Matanda.